Anong dahilan ng kanyang pagpanaw? Sakit ho ba? Aksidente? Foul play?
Wala po akong maiano sa kanilang ano eh, dahil ang sabi po rin sa report, natagpuan lang daw po siyang nakahiga ron sa short train.
Ayun.
Napanood nila sa cellphone ng China Police na tumalon daw po galing sa taas.
Nandiyan po, may video.
Wala po.
Eh, hindi natin paniwalaan basta-basta kung ano mga sinasabi ng mga Poncio Pilato. Kailangan may ebidensya na talagang lumundag.
Ayun po.
Kasi pwedeng tinulak siya, di ba? Baka may kaaway siya, tinulak siya, foul play yun.
Pwedeng magkaroon ng official communication. We will coordinate with our embassy in Beijing para mapaabot alam sa Chinese authorities, police or port authorities na kailangan magpadala ng official report para po malaman natin kung ano talaga nangyari.
Para matapos na maalis na yung duda natin whether lumundag ba o may tumalon. If I were you, total, sasagutin naman ng agency at saka ng DMW yung pagpunta mo ron, pamasahe and all, visa. So, willing ka ba? Para matapos na to, maalis na yung agam-agam kung ano ba talaga totoo nangyari dahil may CCTV footage pala and then gusto kayo makausap ng Chinese authorities.
Siguro sir, ano, pwedeng magbigay na lang ng authorization para mas mabilis po yung ano.
Authorization. O, sige, tama-tama. Dito po si OIC Hans. Sige, maayos natin yan. And then ma-repatriate dito and then papatawag ng DMW itong agency para mag-usap-usap.
Opo.
Just for a quick summary lang, the family agreed to go to China to retrieve the body of Sir Gil Laurente Jr. Si tatay po ang pupunta sa China. Anglo-Eastern undertook to assist in the processing of the visa, including all documentation to make it easier for kay tatay para mas madali ang processing ng visa. The family requested for an autopsy dito sa Pilipinas. So, ang mangyayari is they will retrieve the body from China and bring it back to the Philippines at cost to the Anglo-Eastern and their principals. Para ho klaro, sasagot po ng plane fare, pati po accommodations ni tatay will be on the account of the principal and Anglo-Eastern sa China.
The family requested DMW to be present during the transactions with the Chinese authorities. So we suggested that the MWO of Hong Kong be the one present, but Anglo-Eastern undertook to submit a letter, formal letter to OIC Hans Cacdac to request the DMW to be present and assist the family of the deceased seafarer. The CCTV, per request of the family, will be provided by Anglo-Eastern. All other documentation, including crew list, is already received by the family and is confirmed received by the family. Also, the other requests will be documentation and other requests will be provided by the family to the DMW so that we can request that to Anglo-Eastern.
So ASEC, from this meeting na attended by Anglo-Eastern, the family and other official from DMW, ano po yung expectations natin right after this?
Okay, so I'm expecting that Anglo-Eastern will keep their word. So yung mga nalista natin na mga deliverables nila, we're expecting them to make good on their promises. So ang mga promises nila is sila mag-aasikaso ng visa ni tatay, na-promise nila na makakauwi on time yung katawan ni Seafarer, si Hill Lorente Jr.
So ASEC, after this, ano pa kaya yung maaari nating ma-extend na help to the bereaved family?
Okay, so normally sa rules naman yan, pag uwi dito ng family, sa OWWA, they can expect yung mga financial help, yung mga burial. Although ang burial expenses, I think Anglo-Eastern or yung mga agency nila ang sasagot niyan by law and by the rules. Siguro maano lang namin is we will ensure, the DMW will ensure that Anglo-Eastern will fulfill all their obligations. So ang ano namin is we can extend help, but I think yung main duty to provide for the family is with the principal and the local manning agency. Pero on the part of the DMW, we're here to assist any way we can. Kung kunyari kailangan ng financial assistance, tulong para sa families, may mga programa po kami for the family. So hindi naman po papabayaan kasi po ang mandato namin is not just for the OFWs but also for their families.
Salamat po at napansin niyo po yung reklamo ko na dahil tungkol po maparating ko yung gusto kong sabihin sa mga biyanan ko at saka matulungan niyo po ako na namin at gusto ko po silang
Ano po yung update natin dun sa naging lakad nyo with Tatay Gil Laurente dun sa China?
Oo. Actually, yung naging lakad namin, dalawa yung naging main purpose namin. Is una is i-view yung CCTV footage na nakuha from the shipyard. By group kaming tumingin, so andoon yung mga representative from embassy in Beijing. Then yung ating representative, yung mga labor attaché natin from Hong Kong ng DMW. So lahat kami by batch tumingin kasama si tatay. Then nakita natin yung video na nakuha nila, yung CCTV footage na tumalon siya. Then after nun, nagkaroon ng interview yung mga police kay Mr. Hill kung meron ba siyang problema sa pera or gaano sila katagal nagkasama. So yung mga personal questions tinanong ng mga police. And tinanong din niya si tatay kung ina-accept nila yung cause of death, which is yun nga, yung pagkakalaglag niya sa pagkakatalon. Sa China kasi hindi nila kino-conclude or hindi nila ginagamit yung term na suicide. So kung ang magre-reflect sa death certificate is fall from height. And yung police report pending pa until today, hindi pa namin nare-receive yung kopya. And yun din yung fina-follow up ng family. Then after nung interview, dumiretso na agad kami sa morgue sa University Hospital sa Qingdao. Then na-view namin ni tatay kasama yung mga representative from the government, yung katawan. Binerify lang ni tatay na yung katawan na yon ay totoong si late Gil Perez Laurente. So na-verify naman natin.
Attorney, based po dun sa nakita niyong mga CCTV footage, makukonclude po ba natin na talagang tumalon po itong si Sir Gil Laurente?
Kung ako yung tatanungin mo, personal opinion ha. Kasi syempre, ang gusto natin makita kung ano yung nandun sa police report. No? But personal opinion, kita talaga na tumalon. And una kasi, yung first few seconds, tumitingin siya sa baba eh. Yun yung video. Tumitingin siya sa baba. Tinitignan niya. Parang sumisipat ba yung term? Sumisipat. Then, kumapit siya dun sa railing, dulo ng railing. Then, umakyat siya. Then, tsaka siya tumalon. Tinaas niya yung kamay niya. Then, tumalon siya. Yung ang talon niya is parang talon ng superhero na napapanood natin. So, ganun yung pagkakatalon. So, kung ako personally tatanungin, based lang dun sa nakita ko, masasabi ko na talagang tumalon na at walang ibang taong nandoon at walang ibang, sabi nga ng mga police, ang term nila, no murder, no homicide, no other causes. So, yun yung pagkaka-explain ng mga police.
Tatay Gil, ngayon po, naidala na natin sa funeral service itong cadaver po ni Kuya Gil. Ano po yung nararamdaman nyo ngayon?
Una po sa lahat, nagpapasalamat po ko sa Panginoon Diyos at sa Raffy Tulfo in Action po na tumulong po sa amin hanggang sa iuwi po ang aking anak po at mai-autopsy po siya rito po. Yun naman po ang aming kahilingan na last mai-autopsy po siya. Tinatanggap naman namin ang pangyayari kung yun talaga, pero ang nais po namin sana po naman ay mai-autopsy po siya rito at kung ano magiging labas ng autopsy ay tatanggapin po namin ng maluwag para maging matahimik na rin po kami at magkaroon na po kami ng kapayapaan po.
Tatay, ikaw ba ay merong mensahe sa ating mga OFW na nakakaramdam po ng kalungkutan o depresyon sa ibang bansa habang malayo po sa kani-kanilang pamilya?
Una sa lahat ay magtiwala po kayo sa Panginoon na magbulay-bulay ko ang kanyang mga salita at maniwala kayo na siya ang Diyos na makapangyarihan na makapagliligtas sa atin. Yan po ang aking pong payo at kung kayo po ay nagkakaroon po ng problema, tumawag lamang po kayo sa Panginoon sapagkat sabi niya po doon sa John chapter 14 verse 14, ano man ang hingin mo sa kanyang pangalan ay pagkakaloob niya. At maraming maraming pong salamat po sa pagtulong po ni sa Senator Raffy Tulfo.
Maraming salamat po ulit, sir, and lubos na pakikiramay po sa naulilang at naiwan na pamilya po ni Sir Hill.